Excavator na ko. Ano excavator? Ano excavator na pala? Backhoe to, backhoe.
Hindi na makaangat.
I'm an excavator. Ay, kinuha niya dun sa ano, si Little ano. Excavator kami, excavator. I'm an excavator.
<laughs> Nilagay niya sa taas, oh. Nilagay niya sa taas. <laughs>
See now, see me.
Excavator.
Marami, marami, ha? Lagay niya rin ano. <laughs> Hindi na umiikot. Wow, galing na. Umiikot na. <laughs> Hindi mo kinukuhanan niya. Hindi maliit na excavator, ay yung ano, maliit na truck.
Ang lawak-lawak ng ano na. Buhangin.
Hindi nga daw kasi yan ang maganda. Oh. Yay! <laughs> Ayaw umikot na.
Ay, naku, ni, hinawakan niya ni. Pagpagan mo na yung kamay niya. Dumi daw. <laughs> Arte!
Di mo, ah?
Kaya marunong na siya maglakad ng ano eh, bota.
Ano na, marunong na siya. Ilagay niya doon.
<laughs> Excavator. Sige, mabigat kasi yan. Feeling strong ka, ha?
Yan, anak ko. Yan, anak. Yan, yan.
<laughs> Balibag na.
Nilagay niya. Ah. <laughs> Nilagay niya.
Salin mo na, baby, salin. Sipon ba siya, ni?
Ha?
May sipon ba?
Wala na.
Nakakatulog na siya ng maayos eh. Hindi na siya nagbabara yung ilong. Lag. Napagpagan niya yung kamay niya. <laughs>
Hindi na rin siya eh, no? <laughs> Hindi ang anak ko na yan. Dito, dito. May mga ano, buhok-buhok. Huwag natanggal lahat. Mamaya pa siguro. Ano na?
Lagay mo na dyan sa truck. Yan. More pa, more. Lagay ka na, lagay. Woo!
Ano ko? The more excavator pa ako po. The more excavator. Choo-choo.
Kahit naka 0.5 siya ni, malinaw.
Maganda nga yan eh. Super iPhone.
Yung isang iPhone ko, pag na 0.5, malabo na siya.
iPhone 16 Plus yun. Sana ako nakapag-upgrade na.
Sa atin naman to lahat eh. <laughs> Tonton!
Huwag mo ako lokohin, sa'yo lang yan. <laughs>
Ah, <laughs> ate naman, naglalagay siya dun. Marunong na siya maglakad na may bota.
Ito na, ito na. Choo-choo!
Turuan mo siya dalawang kamay, Daddy. One hand niya lang kasi ginagamit niya eh. Ayun yung pala, oh.
Ito na, ito.
Yung ano niya, hawak niya.
Ito na, ito, ito. Ayaw na makita yun.
<laughs> Sige na, maghalo na kayo ng semento, baka mag-constructor tayo, maging constructor kayo. Constructor! <laughs> Construction pala.
Constructor! Constructor!
Mas gusto niya yung maliit na yan.
Ang kulit nung ano, ang kulit nung isa kong kliyente na nagpatahi.
Wait mo lang mag 10 minutes.
Yun na, lagay-lagay siya. Yay!
Oh!
<laughs>
That's sa taas, nak. Sa taas.
Hindi niya nga alam dito.
Up. Up.
Hindi niya abot.
Ilapag, ibaba mo ni nalalababaan yata yan. Nakaangat kasi siya, oh. Nakalubog. Ah.
Kailangan nakaganyan kasi matutumba yan. Bumalik. Ako?
Eh, huwag mo damihan. Maalikabok. <laughs>
Na ako?
Ayan o kasi siya maglaro mag-isa.
I'm an excavator.
Cute niya. Tignan mo, tignan mo, cute niya.
Kaya,
Hindi na pag nakasumo. Tignan mo. May tignan mo.
linaw pa rin ang kahit naka-zoom. Matanda!
Saan punta, baby? Na, dyan lang. Yan lang, aduh. Ayaw na, up na? Up na ikaw?
Ano pa?
Ha? Naman, dyan lang, dyan lang, dyan lang.
Hayaan mo nito. Hayaan mo siya.
Nilalagay dito eh.
Hindi, okay lang yan. Kaya ano naman nila yun eh. May pangwalis naman sila dun eh.
Pangit.
Hayaan mo, hayaan mo. May pangwalis naman yun doon.
No, baby, dyan lang.